Antonette Gail nakipaghiwalay kay Whamos matapos magselos sa tatlong babae. Isang nakakagulat na revelasyon ang ibinahagi ng magkasintahang Whamos Cruz at Antonette Gail kaugnay sa pinagdaanang pagsubok ng kanilang relasyon. Sa talk show ni Whamos Cruz na talk show ni Don Whamos ay naging guest nito ang kanyang fiancé na si Antonette Gail. Dito ay nai-open nga ng dalawa sa publiko na sa kabila ng kanilang masasayang ngiti na ipinapakita sa kamera at kwelang content ay may mabigat palang pagsubok na kinaharap ang kanilang relasyon. Pagsisimula ni Antonette, umabot umano sa hiwalayan ang kanilang relasyon ni Whamos. Nakipaghiwalay siya kay Whamos dahil sa naramdaman nitong selos sa mga babaeng malapit sa kanyang fiancé. Paliwanag ni Whamos, noong una raw ay hindi niya alam ang dahilan kung bakit nakikipaghiwalay sa kanya si Antonette. Gulong-gulo umano siya at